Lapu-Lapu City napiling usa sa tulo ka mga dapit sa nasod nga pilot areas alang sa pagpatuman sa program Solo sa D S W D. Atong sayran ang mga detalye nining uh, maong programa sa live report ni Luan Merondina. May.
Lan ang program Solo sa D S W D mao ang holistic approach sa pagtabang sa mga solo parents nga dili lang kutob sa paghatag kanila og cash subsidy ug mga discounts apan lakip na ang paghatag og psychosocial intervention. Opisyal nang gilagdaan nila ni Mayor Junard Ahong Chan, D S W D Undersecretary Eduardo Punay ug D S W D seven Regional Director Shalane Marie Lucero ang Memorandum of Agreement alang sa paglusad na sa Program Solo sa D S W D. Matod sa D S W D seven Regional Director, gawas nga usa ang Lapu-Lapu sa mga dapit nga adunay daghang mga solo parents, ang Lapu-Lapu usab ang labing unang L G U sa Rehiyon siyete nga nakapalabang og ordinansa alang sa mga solo parents. Gani usa ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga nakadawat og pasidungog sa D S W D tungod sa maayong pagpatuman sa mga programa og serbisyo niini.
So when we do pilot project, importante mo guna, key factor kaayo ang kakayahan sa local government unit. Um, they have also the manpower to support in the implementation kay inig sugod na to sa project, kinahanglan naa siya separate office, naa siya manpower, naa siya ana nga mga potential. So Lapu-Lapu has it.
Dako kay ning ikatabang sa atong mga solo parents. Siguro napili ta because uh, you are the first L G U for the entire country nga nakahatag og uh, incentive sa mga qualified solo parents.
Ubos sa maong programa, ipaubos sa psychosocial intervention ang treinta ka mga kalipikadong solo parent sulod sa napo ka buwan. Napo niini kinahanglang wa malakip isip Pantawid beneficiaries, napo ka mga Pantawid beneficiaries, tulo mga adolescent nga mga solo parents, duha mga abused, abandoned, neglected solo parents o baka mga biktima sa domestic violence. Samtang ang laing lima, mga solo parent nga magrepresentar sa ubang kategorya.
So aside from that, atong i-ensure if they have children who are also suffering from abuse, nga kinahanglan alternative care, the D S W D will come in to provide together with licensed and accredited uh, social welfare development agencies.
Ang naasoy treinta ka mga kalipikadong solo parent, pulos mga taga-barangay Basak.
Kay nakita nato nga if it will come from the different barangays, lisod pag-monitor. So masayon i-monitor ang thirty ka solo parents for this program sa, nga naa ra siya sa usa ka barangay. And Basak being a very big, the biggest barangay in Lapu-Lapu, so naa nato gikuha ang atong thirty beneficiaries for this solo program.
Sulod sa napo ka buwan, makadawat usab ang naasoy mga solo parent og tag usa ka libo ka pesos nga financial assistance. Padayon ang gihimo karon nga pag house to house sa taga C S W D Lapu-Lapu City aron makuha ang insaktong ihap sa mga solo parents sa Dakbayan ug masuta kung pila niini ang kalipikado sa financial subsidy. Sa pagkakaron, aduna nay kapin sa one thousand six hundred ang mga narehistrong solo parents sa Dakbayan. Apan five hundred thirty-three pa lang niini ang nasutang kalipikado sa financial subsidy base sa gipalabang nga ordinansa sa City Council niadtong Nobyembre dos mil twenty-tres. Ubos sa maong ordinansa, ang mga kalipikado makadawat og tag three thousand pesos nga financial assistance matag quarter kadtong mga rehistradong botante sa Lapu-Lapu City, kadtong nagdawat og minimum o baka ubos pa sa minimum nga suhulan ug kadtong mga dili beneficiary sa pantawid og unconditional cash transfer sa D S W D. Lanhayan kung magmalampuson ang maong programa, i-replicate kini o himuon kini sa ubang mga dapit sa nasod. Gawas sa Lapu-Lapu City, lakip sa mga pilot areas ang Anda, Pangasinan ug ang Panabo City sa Davao del Norte. Lan?
Okay, daghang salamat, Luan Merondina.